PITX, mga kababayan, ito yung PITX. Ikutin natin yung PITX. Ayan. Ayan ang PITX. Gahanap tayo ng pasahero. Ayan, nasa ano na tayo, paliko naman tayo ngayon. Ayan, ganito ang itsura ng PITX. Sobrang haba ng pila ng bus. Yun nga lang, medyo traffic dito sa likod. Ay, may mga driver na ano, pumipila sa ano ng bus. Ito yung likod ng PITX, mga kababayan. Ayan, oh. Tambak ang bus sa likod. Ayan, sino yung pamilyar dito? PITX.
Ayan. Sino yung pamilyar sa inyong mga nakakarating dito sa PITX? Yung mga nasa probinsya. Eh, ito yung ano, yung pupunta ka ng Cavite, Batangas, may Bicol na rin dito, iba-iba. Dito yan, PITX. Napakalaki, mahaba. Ayan, ito yung LRT naman, hindi pa tapos. Ayan, likod ng PITX. Shout out pala sa iba nating ano. Ayan, liliko naman tayo dito sa maraming building. Yun oh, ganda oh. Ayan oh. Ayan oh, ganda oh. Puro Chinese. Ayan, Lucky Yuhan. Eh mga kababayan, dito na lang tayo. Pa uwi na rin naman tayo.